Yun po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog.
Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayun po. Salamat po mga kalingap, and thank you po kuya.
Ayun, thank you, thank you. God, thank Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyo, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo naroroon. At uh, kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At syempre po, huwag niyong kalimutang i-subscribe Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan mga kalingap, nandito ho tayo ngayon sa bayan ng Gumaca at meron ho tayong tutulungan na ang pangalan ho niya ay si Nanay Ninita. Ayan ho, may nakita ho namin siya ngayon at uh, ayun ho mga kalingap, tatanungin ho natin kung ano yung nararapat na ibigay natin sa kanyang tulong. Ayan po mga kalingap. Ayan. Hello po Nay, kumusta na po Nay?
Eh, ayos lang naman po. Ah,
Mm. Nay, ito ho ang bahay nyo?
opo, itong bahay namin.
Mm.
Ah, talagang medyo, pwede po kayong ano, masok lang sa loob.
Ayan. Nay, anong pangalan nyo, Nay?
Ninita po.
Ninita, may asawa ka, may asawa, wala ka ng asawa?
Wala po. Opo. Matagal na akong hiwalay.
Mm. Ilang taon ka na ho?
fifty-nine po.
fifty-nine ka na. Ay, para, mm.
Mm.
Wala ka na hong asawa ngayon?
Wala po, matagal na po.
Matagal na.
Ano ay, ako ay, yung bunso ko ay twenty-two anyos na.
Mm.
twenty-two, ano po, twenty-three anyos na ako wala asawa.
Ayun. Sino hong kasama nyo dito?
Yun lang pong isa kong anak na, ano ay, yun bali dalawa po. Isang, yung lalaki at saka yung isang babae. Nag-aaral sila wala dito.
Mm.
Pero walang trabaho yung babae ko. Napatigil kaya nung nagtatrabaho siya sa bayan, ay nagkasakit naman na ospital. Pinatigil muna ng doktor. Tapos yun lang pong isa kong apo na nag-aaral.
Mm.
Yung apo kong grade two, ah, grade three.
O sige na ito, upo ka po. Upo ka para uh, kuwan na, no?
Mm. Tuti, pera nga ng bangko mo, Bray.
Okay na po, okay na. Dito lang po ako.
Mm.
Kung gusto mo umupo. Uh, so, Nay, ito ang uh, bahay mo.
Opo. Pwede
Kumusta naman ho ang Ang bahay mo?
Eh, na ano naman po. Na, kakaigin naman po.
Oh, Kuya Bal.
Kaya lang ang pag minsan bagyo eh talagang tali-tali na lang.
Ayun. Anong bayan ho ito? Anong lugar to itong sa inyo?
Gumaca po. Panikihan po ito.
Ay, guma. Panikihan, Gumaca.
Opo.
Ayun.
Munting panikihan.
Nay, anong, ano naman ho ang hanap buhay nyo dito?
Eh, yung isa ngayon po eh, ako hindi makapaghanap. Pero ako nagtitinda-tinda lang po ng mga gulay-gulay, pa ako may napapakyaw. Pero ngayon wala akong puhunan. Kaya ako hindi makapagtinda.
Hmm.
Isa pa na-injury yung aking paa. Nabanlian ako ng mainit na tubig ng sabaw ng isda.
Ayun.
Kaya ayan, oh. Kaganyan ang aking ano. Hindi ako makalakad na maayos.
Ayun. Ano nga hong pangalan mo, Nay?
Ninita po.
Ninita.
Relatado.
Ayun, ayun si, si Nanay Ninita. Ah, fifty-nine. Sino hong kasama mo dito? Ilan kayo dito?
Bali, ano po, tat, apat lang. Isang apo, dalawang anak, saka ako.
Ah. Ayun.
Hmm.
At ito hong bahay ninyo, kapag umuulan, tumulo-tulo na rin.
Wala po talaga.
Pwede yun na ma- masilip itong loob ng bahay mo po?
Oo, pwede pong pumasok ka. Ayan po. Kita niyo naman kung gaano kami ka hirap.
<laughs> Ito ho ang bahay ni Nanay Ninita, mga kalingap.
Paano kasi
Saan kayo na natutulog dito?
Ayan lang po.
Dito kayo natutulog? Ilan ho natutulog dito?
Kami lang po, apat. Yung dalo, yung isa kong apo dito, tapos yung anak ko. Yun naman isa kong anak, apo, anak ay nasa Villa Padua.
Hmm. Ano ho yung mga apo ninyo, may trabaho rin?
Wala po, bata pa po yun. Eh, oo.
Ah, mga bata. Nasa ano yung ina nila?
Ay, nasa Maynila po. May ano, ano, eh, may kinakasamang iba, may asawa.
So, ibig mo hong sabihin na yung mga apo mo kasama dito, ikaw ho.
Isa, isa lang po. Oo.
Ah, isa lang na apo.
Opo, simula nung maliit siya, uh, tatlong buwan nasa akin na siya. Hanggang ngayon, grade three na siya.
Ayun.
Nasa akin pa rin.
Hmm.
Kaya, yun lang ang ano ko. Kasama ko sa bahay.
Ilang taon na ho yung kwan mo nyo dito? Yung apo mo?
Ano na po, siya ay siyam na taon na. Ay di siyam, oh, siyam na taon na rin sa akin.
Siyam na taon. Ikaw ho yung nagpapaaral sa kanila.
Opo.
Ikaw lang.
Ay,
Sa pamamagitan ng ano po yung hanap buhay nyo sa pang-araw-araw.
ay, wala pa akong pang araw-araw na hanap buhay. Kumbaga ay, sinusuporta na, diba? May pam, bibigyan ako ng pambaon ng isa kong anak. Eh, pambaon niya. Pero yung anak ko naman, ang siyang na isa, yun ang nasagot sa pagkain namin, nagko-construction.
Kaya lang, di kulang na kulang pa rin po yung ano niya kita.
Mahirap na ang buhay. Ano po, lalo na pag ikaw ang kwan.
Ay, napakahirap po.
Bakit uh, parang naiiyak ka, Nay, sa mga sitwasyon?
Eh, ganyan po talaga eh. Sabi ko nga, kung ako lang sana ay may pera, eh di, hindi ganito.
Ano sa palagay nyo yung uh, halimbawa ho, ano yung halimbawa ho, tanungin kayo na may nakapanood nitong ating uh, video.
Yun po.
Halimbawa ho, tatanungin kayo kung ano yung gusto ninyong maitulong para sa inyo. Ano ho yung gusto ninyong maitulong para sa inyo?
Eh, kung, kung ano po ang gusto nilang itulong sa akin. Kung halimbawa ay yung bahay ko or bigyan ko nila ng kaunting puhunan para ako makapagtinda-tinda ulit.
Mm.
Kasi talaga sa ngayon, hirap na hirap ako eh. Ngayon nga, pumasok yung apo ko. Ang pera niya, city pesos lang. Eh, sabi ko nga, wala nang mabili ang ganyan.
Uh-huh.
Kaya lang talaga wala eh.
Pero na itong bahay na ito, uh, itong kinatitirikan ng bahay niyo ho ninyo, sa inyo ho ito?
Hindi, hindi po, hindi po namin ito sariling lupa.
Eh lang ho ang mahirap.
Kumbaga eh, opo.
Ano, Nay? Halimbawa kasi uh, patitirikan kayo ng uh, ano, yun ang mahirap, ano, wala kayong bahay.
Mm po.
Kaya uh, kung ang mangyari ho niyan, halimbawa may tutulong sa iyo, bibigyan lang ho kayo ng halimbawa kung ano yung gusto nyo na makakatulong sa inyo lalo sa pang-araw-araw ninyo.
Materialis, opo. Mm po.
Eh wala pa ho kayong natatanggap na mga tulad ng mga tinatawag na four piece?
Ay, wala po, wala po akong ganyan.
Wala ho. Wala ho. Talagang uh, na, sariling kayod mo talaga lahat.
So, opo, sa, sa lumente talaga po, yun lang. Wala akong purpose, wala akong mga, yung mga ganyan-ganyan natatanggap na ano.
Ayun po. Halimbawa na sa isang araw po, ano, sa paghanap buhay nyo, nakakamagkano naman ho kayo?
Eh, depende po, pag marami-rami akong tinda, nakakakita ako ng isang daan. Minsan naman, pag kunti lang, singkwenta, ganyan.
Hmm.
Oh, nag, minsan, nag, ano ako, akit ako sa bundok, nagsasama ako mag, ano, ng walis.
Nay, sa ngayon bibigyan muna kita ng grocery at bigas.
Tatampo. Masalita ko bro, di na. Ha?
Ayan uh, mga kalingap, ito mag uh, bibigyan ho natin si Lola Ninita ng isang uh, bigas na ito at saka isang uh, grocery. Ito ang pambigay natin sa kanya dahil nakakaawa naman ho sa nakakaawa naman yung kalagayan niya. Kaya samahan niyo ako mga kalingap para madala natin ito doon sa kanila. Ayan.
Ah.
Ito mga kalingap, ito ibibigay natin ho sa kanya kay Lola Ninita. Ayan o.
Ayun mga kalingap, pasensya na ho kayo kung hindi na, na naipakita yung pagbigay kasi ho, itong nagkakamera ho sa akin, napindot niya yung uh, post, kaya nung nakita ko ho, nandito na kami sa, nakabalik na kami dito sa landing pad, kaya pasensya na ho, ang mahalaga ho doon ay natulungan din ho natin siya. Ayan po, marami pong salamat. Hanggang dito na lang ang aking video at sana huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog, sana huwag niyo sana kalimutan. At uh, paki-like and share naman po ang ating video. Maraming maraming pong salamat. Ayan.